Putang ina, sablay na naman tong gago na to. Saltik. Lupit. Lupit mo, boy. Saglit ay tunay na kay saya. Di ko mahirap na nagbabago ka pa. Sa huli di na mawawalay pa. Bakit ba ako ay iniwan? Ano ba ang pagkakamali? Sana ay sabihin sa akin nang malaman ko ang sanhi. I keep on loving you. Sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Nalaman ko na ako'y di mo gusto. Kung sadyang di ako ang siyang pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibig, pabayaan mo na lamang. Saktan man ang puso't damdamin ko, magtitiis ako pagkat nais mo. Marahil ay hindi ito para sa'yo. Isipin mong ako ay narito. Bakit ba ako'y ay iniwan? Ano ba ang pagkakamali? Sana ay sabihin sa akin nang malaman ko ang sanhi. I keep on loving you kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti at nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang siyot ng pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibig, pabayaan mo na lamang.